Mga kadeboto, ito po si Father Jun Sescon, ang inyong kalakbay at pastol dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa ngalan po ng mga pari at mga lingkod simbahan, ay nais pong ipabatid namin ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong pakikiisa sa ating kapistahan, ang ating Nazareno 2024. Tayo po'y nagpapasalamat sa ating mahal na Poong Hesus Nazareno ng ating ginanap na kapistahan ay naging banal, ligtas at maayos. Dahil na rin po sa pakikipagtulungan ng napakaraming mga tao, ang ating pamahalaan, lalo na ang ating lungsod pamahalaan, ang ating Mayor Honey Lacuna Pangan, ang ating mga kapulisan sa iba't ibang antas at sa napakaraming mga volunteer groups, lalo na po ang ating mga emergency response groups, medical volunteers, at ang iba't ibang mga lingkod simbahan sa iba't ibang mga parokya at sa iba't ibang mga seminaryo. At syempre po, ang ating mga deboto, ang ating mga ihos, at ang mga naglilingkod at kasapi natin dito sa simbahan sa Quiapo. Dahil po sa inyong pakikipagtulungan, pakikiisa, ay naging tunay na mabiyaya ang ating Nazareno 2024. Kaya nga naitala ng ating command center na sa taong ito ay dumagsa ang halos 6.5 milyong mga deboto mula Luneta hanggang Quiapo, mula noong nagsimula ang ating nobenaryo, lalo na nung kapistahan. Ang ating traslasyon ay ating naitala din ang isa sa pinakamabilis na pagbalik ng mahal na Senyor sa kanyang simbahan sa Quiapo na inabot ng halos 15 oras. At ang isang napakagandang mabuting balita din po ay naitala din natin ang walang seryosong disgrasya, walang buhay na nabuwis. Kaya nga tunay na naging banal, ligtas at maayos ang ating Nazareno 2024. At sinikap natin sa traslasyon na isabuhay ang ating panawagan ng ating tema, ibig po naming makita si Jesus, sapagkat lalo na nung siya'y umalis mula sa Luneta at nung pagbalik niya sa Quiapo, kitang-kita natin ang ating mahal na Jesus Nazareno. Kaya nga masasabi natin na nakamit natin ang ating adikain at patuloy nating ipakita si Jesus Nazareno. Patuloy ang ating paglalakbay bilang mga deboto. Kaya nga't hindi lang sa traslasyon, kung hindi sa ating debosyon at misyon, patuloy nating ipapakita si Jesus. Muli po, ito si Father Jun. Maraming maraming salamat po sapagkat tunay na naging biyaya ang ating Nazareno 2024. Ibig po naming makita si Jesus. Viva Jesus Nazareno!